So hi guys, dumating na pala ito. In-order ko na extension wire. Yes. So hindi na kami mahirapan sa kalisod nito dahil maliwanag na ang aming payag dito. Okay, ito na ang solusyon sa kahirapan ng Disney Princess niyo. Okay. And grabe talaga ang item na to. Okay, kala ko scam. Hey, hindi pala. So ito na guys, binuksan na ng Disney Princess niyo ang extension wire. So wire lang talaga siya, wala siyang outlet guys. Oo. So kaya pala ako napa-order nito kasi nga pumutok yung ilaw namin dito. Okay, yung wire pala nasunog. Kaya ayun. Kasi nga, luma na din kasi yun. Kaya nagpa-order na din ako ng bago. Kailangan natin ng bago. Hey. So as you can see, ano yung nakita nyo dyan? Yan po talaga sa personal. Oo, hindi ako nag, nagsisinungaling dito. Okay. Oh, pinakita na talaga yan ng Disney Princess nyo. Grabe, ang laki talaga ng wire niya. Mm-mm, parang sing laki ng junjun mo. Okay. And wala, binigay ko na din sa kanya dahil siya na ang mag sisit up niyan. Okay, so tingnan nyo, hindi ko na rin pinakita sa inyo na paano niya ginawa, basta nalagyan niya ng outlet. And sa paggawa pa niya, ay kasama niya pala itong putit na to. Hey, natutulog pala yan. Mm. So ito na nga, the long wait is over. Sinit up na niya with pa bulot-bulot pa. Okay. So partida, walang bihis pa yan. Galing pa yan sa pag-ani ng palay. Okay. So sobrang excited niya ay sinit up agad. Okay. So mura lang naman to guys, sa three hundred mahigit mo may twenty meters ka na. Ano pang hinahantay mo? Ang ganda ng quality niya, makapal tapos mura pa. So ano pang hinahantay mo? Check out is the key. Okay. Maliwalas na.